Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat dyan sa Pilipinas! At sa lahat ng mga viewers and listeners ko sa buong mundo, ako po'y taos-pusong nagpapasalamat sa inyong lahat sa walang sawang pagtangkilik sa aking maliit na channel. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. Pakiclick na rin ang notification bell para sa susunod. Updated po kayong lahat sa aking mga bagong ia-upload. Maraming salamat po. So, hindi na po tayo paligoy-ligoy pa. Simulan na natin para matapos kaagad. So, ang topic natin ngayon guys ay tungkol naman sa pinakaayaw na posisyon karamihan sa kababaihan. So, siguro nagtataka kayo kung bakit merong babae na ayaw rin ang ibang posisyon, no? Pero sa lahat na posisyon na ginagawa ng karamihan sa magpartner, ay merong pinakaayaw namin, kasama na po ako, no? Na isang posisyon na talagang ayaw namin, pero hindi namin sinasabi doon sa mahal namin sa buhay, pero talagang ayaw po na namin ito, karamihan po. Dahil ako po'y nagtanong sa 30 kababae, 30 persons na babae, at halos silang lahat ay parang kasama ako doon, na talagang ayaw talaga pala namin ang posisyon ito. So guys, pero bago ang lahat, no? Sasabihin ko muna sa inyo yung pinakagusto ng mga kababaihan. Meron akong ibibigay na tatlong pinakagusto namin na posisyon, no? Bago ko sasabihin doon sa panghuli ang pinakaayaw namin. So, yung number 1 is yung tinatawag na cowgirl. Yung kami po ang nasa itaas. Isa po ito sa pinakagusto namin. Alam nyo kung bakit, no? Kasi nakukontrol po namin ang lahat. Yung lalim niya, yung babaw niya, no? At paano namin igiling ang aming baywang para magkaroon ng tawag dito, yung ma-stimulate ang aming tinatawag na clitoris, no? O mani. So, gustong-gusto po namin talagang 95%. Pero guys, interrupt ko lang kayo. Yung sinasabi ko po dito ay hindi po 100% accurate kasi meron din namang babae na tawag dito na gusto ng isa ay nasa, pero ang sinasabi ko po ay yung pinakamarami. Kasi iba naman yung sa 10, isa lang ang ayaw, is yung 9 ay panalo na yung 9, di ba? Yung sinasabi ko po dito is yung karamihan, no? So, halos 100% ang sinasabi ko, pero sinasabi ko na rin na hindi po 100% para magkaintindihan po tayo. <laughs> So, ayan na po guys, no? Yung tinatawag na cowgirl. Gustong-gusto namin ito. Yun na nga ang sinasabi ko kanina na nakukontrol namin ang lahat, no? Kung paano kalalim namin gawin, paano kababaw, no? At paano namin maramdaman na ma-stimulate yung clitoris o yung mani namin. Kaya gustong-gusto namin ito na walang sagabal. Dahil naman yung partner nasa ibaba, siya kami yung nasa itaas. Kaya dito pa lang ay pwede nang labasan si partner. Pwede kaming labasan dito, no? So, kapag ito ang gusto naman ng isang babae, pagbigyan nyo na po. So, yung pangalawang gusto naman ng kababaihan, yung doggy style. Ito naman yung sa likod, no? Gusto rin ito ng karamihan ng kababaihan dahil talagang abot ang G-spot na tinatawag at yung cervix ng babae kung saan napapalibutan ng mga sensitibong ugat, no? Pero guys, sinasabi ko lang sa inyo, sa unang pasok ni Manoy, kailangan mo ng slowly and gently naman para hindi masaktan ang partner. At kung naririnig mo nang umuungol na ang partner mo, saka mo bilisan ng pag-indayog. So, yan po yung number 2 guys, no? Yung ano, back style na tinatawag. So, yan po, isa rin po ito sa pinakagusto ng karamihan, no? So, yung number 3 is ito naman yung tawag dito, tinatawag na wala nang masabi ang babae, is yung missionary naman, no? Missionary style. Ano ba ito? Yung lalaki ang nasa itaas, no? Isa rin itong pinakagusto ng karamihan sa babae dahil pwede kayong magkaroon ng eye-to-eye contact at skin-to-skin contact na tinatawag, no? So, yan po yung number 3 na missionary ang style, no? So, yan po yung tatlong gustong-gusto ng babae. Yung number 1, yung cowgirl. At ang number 2 naman is yung dog style. At ang number 3 naman, missionary. So, ito po ang talagang gustong-gusto ng mga kababaihan, no? Ngayon guys, sasabihin ko na sa inyo kung ano yung pinakaayaw naming mga kababaihan. Huwag po kayong magugulat. Alam kong meron pong gumagawa nito.
Pero yun na nga sinasabi ko na iba yung isa lang ang may gusto kaysa siyam. Kung sa 10, isa lang ang may gusto, siyam ang ayaw, ibig sabihin halos kababaihan ay ayaw. At ito yung tinatawag na 69. No? Alam ko na alam nyo na rin yan, no? Dahil ginagawa nyo rin yan siguro sa mahal nyo sa buhay. Yung baliktaran, kung saan yung mukha ng lalaki nasa pimpim ng babae at ang ari naman ng lalaki nasa mukha naman ng babae. So ito po yung pinakaayaw ng kababaihan. Pero ngunit kung meron mang tawag dito, yung nagkakagusto, bihirang-bihira po, no? Malay mo kung tawag dito, wala lang siyang sinabi dahil mahal niya yung ano niya, kapartner niya. Pero talagang ayaw na ayaw namin. Alam niyo ba guys, nung unang ginawa ng asawa ko yan sa akin, ito karanasan ko, hindi ko alam kung anong gagawin ko. Parang wala na ako sa sarili. Imbes na nagtatalik kami, nawala ako. Dahil para bang sinabi ko, naisip ko na, bakit naimbento pa ang ganitong posisyon? <laughs> Bakit naimbento pa ang ganitong posisyon ng baliktaran na tinatawag na 6'9"? Kaya alam nyo guys, alam nyo bakit ayaw na ayaw namin guys? Kasi nakakailang po siya. Isipin nyo na lang po. Lalo na kung halimbawang maikli yung mataas yung isa, mababa yung isa. Pero alam ko naman na kapag nasa kama ay pantay raw. Pero talagang ilang na ilang po kami. Hindi po namin maisip, mawarit bakit naimbento pa itong 69 na ito, no? Mas mabuti pa guys na kayo yung umaano sa amin, yung kinakain ninyo yung tahong ng babae, ay payag pa kami. Pero at the same time, pareho kayo nagkakainan na baliktaran, pinaka ayaw po namin guys, no? Siguro dahil mahal ko yung partner ko, siguro kaya nagkaganon na parang wala lang sa akin. Pero empty talaga ang isip ko na hindi po talaga ako nakaraos nung time na yon. Alam nyo guys, dahil parang na-trauma. <laughs> Na-trauma ang ate ninyo. <laughs> Kasi nga, ayun, hindi ko talaga alam kung anong ginawa na sa mga kapaanan ko. Pinag-ano na ako, pinagtumbling-tumbling na ako. So, ayan po guys, yan po yung pinakaayaw na posisyon karamihan sa kababaihan. So, ayan guys, alam nyo na, kaya dahan-dahan po kung gusto nyong gawin ang 69, mas minamabuti na tanungin nyo po ang partner ninyo para hindi po sila matrauma o baka sa sunod ayaw nang makipag <laughs> Ayaw nung makipagtalik. Pero hindi natin alam kasi kapag mahal naman ng isang babae kahit ayaw niya. Pero ang pinag-uusapan po natin yung ayaw niya. Kasi kahit man kasi mahal mo yung ano, yung partner mo, kung ayaw naman niya, ano, against naman sa ano niya, sa loob niya, hindi naman siya nasisiyahan. Kaya yun ang ibig ko pong sabihin na kahit pa nag-oo siya pero hindi siya nasisiyahan, hindi rin naman yun maganda para din sa mga kalalakihan na nagkukunyari lang ang isang babae. Mas maganda na rin yung sinasabi niya ang katotohanan para naman hindi ma-discourage yung lalaki, ano? So, ayan guys. Sana nagustuhan nyo ang isa ko namang impormasyon na binigay sa inyo ngayon. At doon sa hindi pa nakapag-subscribe, humihiling po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang aking maliit na channel. At doon sa gustong mag-comment, mag-comment lang po kayo at anong gusto nyong itanong, itanong nyo. At kung halimbawang gusto nyo magtanong tungkol sa Japan, kahit anong klaseng tanong tungkol sa Japan o mga trabaho man yan. Pero sinasabi ko lang po na hindi po ako nagbibigay ng trabaho. Sasabihin ko lang po sa inyo kung anong mga trabaho, mga job order dito sa Japan. So maraming maraming salamat sa lahat na ito at ang videong ito ay tawag dito for educational purposes only. Wala na pong iba. Maraming salamat sa inyong lahat.